Ito, babalikan namin kasi may baby, mga baby ang laman.
Baby.
Walang payong. May anak. Ba, malit na bata.
Oo, saang bahay?
Ayan yung nakalutang na yan.
Tao na yun eh. Payong? Kailangan ng payong?
Oh, yun, kukuha na si Bito. Lakas na naman ang ulan. Mukhang magre-rescue tayo ngayong araw. Let's go boys, rescue daw. Okay. Sinabi na kasi kanina eh.
Ito na, boy.
Sige boss. Saan banda? Saan ba? <laughs> Dito baka may dalag. <laughs>
Siya rin naman eh. Pareho set up eh. Kasi Eliza? Oo, dyan.
Ito, may mga kamatis pa oh. Ano? <laughs> Ay, laptop. Mamaya na ma'am. Pag pagbalik na lang. Ah, waterproof yan. Ah, sige, ilublob natin. <laughs> Sige bal, tara, lar larga tayo. Wala si Doggy. May pupuntahan daw sabi ni mama eh. Tanong ko. Ano pangalan? Yung may bahay daw dun sa ba, puti. Tanongin ko nga instructions niya. Kailangan hinihintay ko pa. Wala kita si mama? Si mama nakita mo? Papasukin na. Oo. Okay.
Dito sa akin, Bal. Okay sa'yo. Ah, like ka ha. Iturumbo ko. Ma'am, okay pa kayo dyan? Patila lang kayo ng ulan? Ah, sige. Magsigaw lang po kayo ha. Magsigaw lang kayo. <laughs> Ayun si kuya pala oh. Puntahan nyo lang kami doon. Uy, gagi.
Pila lang po kayo mga bata.
Ha?
Pila lang po kami kaya mga bata maulan.
Ah. Oh, sige.
Angler.
Ito, babalikan namin kasi may baby, mga baby ang laman.
Baby.
Walang payong. May anak. Baka malit na bata.
Oo, saang bahay?
Ayan yung nakalutang na yan.
Tao na yun eh. Payong? Kailangan ng payong?
Oh, yan. Kukuha na si Bito. Tapos bababain na lang namin kasi mamaya madilim na, mahirap. Alright. Ayan. Paano siya pala? Ah, okay. Pag ganito pala. Yung isa dito sa taas siguro. Di ba dito yung isa magpayong? Oo. Kasi mamaya hindi na tayo makamaneuver. Apo. Chill ka lang dyan ha. Okay ka lang ha. Okay, be. Good. Yeah. Okay lang, be. Ah, wait lang. Kapit lang, kapit lang. Oh, hawak mo bata, Bal. Baka mag-break tayo. Ah, baby. Ah. Oh, safe na tayo ha. Okay na, okay na. Ha? Ito mga kababayan. Ah, kaibigan. Bayanihan spirit na. May nagbigay na ng bigas. Kasi ref refugee center na yung ano natin. <laughs> Bahay natin sa kabilang side. Kung nakita nyo naman, yung mga bata andun na. Sa saing daw to. Teka, may malaki bang rice cooker dyan?